Nihit matud pa ang supply sa karning baboy karong holiday season. Mao kini ang gikumpirma sa mga lechon vendors. Rason nga ginapaigo na lang matud pa ni Joseph Ibarbia kung mamaligya. Gani lauman matud pa niini nga makaabot pa og bag-ong tuig ang supply sa mga baboy.
Pahirapan jud karon ang baboy, ma'am ba. Walay supply kaayo nga gasulod sa atoa kay di man pwede makasulod ang mga baboy kan sa mga lahi nga mga lugar, halimbawa mga Sarangani, South Cotabato, bawal diri pasudlon ang mga baboy karon. Bali ang supply namo karon wala gyud, minus kayo. Tapos ginakontrol na namo ang order, dili mi pataka og dawat kung walay baboy, wala. Kay lisod kaayo basi pagkuha nila walay lechon. Bisag karon gani nga pila, pila pa ka days na lang kulang, wala gani supply.
Kahibaluan, nasinati gayud ang pagsaka karon sa presyo sa karning baboy. Gani sa public market GenSan, 10 pesos ang gisaka sa matag kilo. Matod ni Dr. Emilio Gargaran labaw sa City Veterinarian's Office, aminado kini nga aduna gayud kakulangon sa supply sa produktong baboy sa syudad, ilabi na karong Christmas season. Sukad matud pa nga usa ang General Santos kaniadtong milabay nga mga tuig ang naapektuhan sa African Swine Fever. Pipila sa mga backyard raiser ang naapektuhan ug nangalugi sa ilang negosyo. Halos 60% sa ilaha ang nagundang na sa maong negosyo.
Ang mga backyard piggery nangundang halos because of that na kanang dili gani nila ma-secure. Kanang sulti nato that what is biosecurity ba? Nga mao lang gyud ang atong protection sa atong hayop kasi wala tay bakuna eh. Only biosecurity na ginakuha nato na para hindi masudlan na imong babuyan. Pero hindi ka 100% because kung sa level sa biosecurity, dili siya ma-consider nato as biosecurity level 1 or 2. Security nila is nalagi na siya sa zero, kumbaga sa level 0.
Gani hangtod karon padayon gihapon ang ilang monitoring sa mga nagaamuma og baboy nga nagagawas sulod sa GenSan aron nga mamintina matud pa ang pagka-ASF free sa syudad.
Fencing, the signage outside, the personnel involved in the operation before entering to disinfect. Usahay ginahimuan na nila swimming pool ang ilang farm before ka mosulod kasi kung disinfection lang through misting, hindi ka 100%, nga sigurado ba gyud siya, but kinahanglan na mo agi nag swimming pool, mulangoy sa ang tao before entering the farm. Kana sigurado gyud na siya nga fully disinfect gyud na siya. Ana ang kuan nato sa mga farm karon, no, nga gina-implement na nila. Wala na, hindi na effective kanang foot bath kasi wa ta kabalo sa imong lawas. Dapat change clothes ka before entering the farm.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News GenSan, Brigada News.